Ito, iba location.
Dito na pala kami. Band- Guys, nandito na pala kami sa ano. Anong ano, Santa Maria?
Santa Maria, Bulacan kasi sin- dada- dadaanan dapat natin si Alpha.
Daan-daan namin si Alpha eh, kaso kupal siya.
So, pag siya tinulugan tayo.
Tinulugan kami. Hindi na natin alam kung saan to. Ah, saan na tayo?
Ah, 10 minutes.
Yun, konti-konti Guys, as of the moment, hindi na namin alam.
Lapit na tayo. Nakikita mo ba yan?
Nan- Nandito kami sa kawala ng gubat. Guys, ang oras natin ngayon is 1 a.m. and 12 p.m. Narinig mo ba yun, Yitz? Yung sumisigaw dito sa gilid? Aso, nagtatahulan.
Aso lang pala.
Kasi naramdaman nila huminto yung ano.
Hindi naramdaman nila dumarating ng mga ghost fighter.
Hmm. Yitz, nakikita mo ba yan?
Grabe, tignan mo yung daanan natin, no?
Nakikita niyo ba yan?
Para tayong nasa movie na ano, yung mga pumupunta sa mga malalayong lugar.
Oo nga eh.
Parang wrong turn nga eh, kasi tignan mo,
Sinong, sinong gagawa mag-motovlog ng.